Ano mga idol, dalawa na yung makina niya. Wiring tayo. Ito yung ni-recondition ko mga idol na washing na napakadumi at luma na. Ginawa kong bago. Yung, yung makina naman niya puro sira. Pinalitan ko lang din ng mga makina pero oh. So testing natin mga idol. Ah. Kailangan natin to i-testing eh, para makita nyo. Pangit naman ang demo lang tayo ng demo tapos hindi nyo makikita na gumana ba hindi. Ito mga idol, lalagyan pa natin to ng pulley. Wala pang pulley, no? So lagyan muna natin ng electrical to kasi di mo mapansin to pag umikot eh. Kita nyo ba dalawang motor dyan? Ah, yan. I-testing na kasi natin to. Yan. Bago may saksak mga idol to, talagang kailangan siguraduhin mong walang nagdikit na wire. Kasi delikado yan pag may dikit. Pa mga idol, lalagyan natin tape. Pangit kasi mag may mga butas-butas ang wire sa washing at saka dryer kasi nagkakaroon sila ng grounded. Hmm. Yan. Yan, dalawang kapasitor mga idol, oh. Yan, oh. Dalawa. So testing natin mga idol. Oo, nabalot ko na lahat. Ito, saka ito, pagganahin natin. So plug ko na mga idol. Ito yung plug niya. Ayan, oh. Ito boy, may kuryente, oh. Ayan, oh. So plug natin. So pitin ko doon mga idol sa ano, timer niya. Dito. Unahin natin yung wash. Dito mga idol, wash. Unahin natin. Ito. Yan. Yun, oh. Pansin nyo mga idol. Oh. May reverse reverse ba mga idol. Babalik. Tapos babalik ulit. Dapat pag ganun-ganon yan mga idol. Yan, pag ganun-ganon. Yan, oh. Yan, pansin nyo mga idol, no? <clears throat> Susunod ipikutin mga idol itong sa dryer. Pikutin natin. Dryer. Yan. O, yan, oh. Kita nyo, no? Kita nyo ba yan? Nilagyan ko kasi ng tip yan. Napakalakas eh. Yan, oh. No, hinto natin mga idol. Ayan, oh. Yan, oh. Kikita nyo naman yan eh, oh. Unti-unti siyang tumigil, no? Oh. So, legit mga idol, nai-wiring ko na.